Sa may Senado, mga kabombo, sa pamagitan po ng uh, linya ni Bombo J C Galvez. Kaugnay pa rin po ito doon sa pagpapadala ng uh, Department of Energy ng uh, karagdagang mga tulong. Uh, ito ho'y, ang, ang, ang Department of Energy ay nangako po na magpadala ng uh, tulong at itong task force para ho doon sa power service o yung pong pagsasaayos sa power sector sa Central Visayas. May update dyan si Bombo J C Galvez.
Magdi-deploy ang Department of Energy ng task force para tumugon sa mga naapektuhan ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu City at iba pang probinsya. Sa pagsalang ni Secretary Sharon Garin sa makapangyarihang Commission on Appointments, natanong ang kalihim sa gagawing pagtugon ng ahensya sa nangyaring lindol sa Cebu. Iginiit ni Senador Risa Hontiveros na mahalaga ring magkaroon ng task force sa Cebu at sa iba pang lugar na tinamaan ng lindol upang matiyak ang mabilis na aksyon. Ayon kay Garin, kagabi nangyaring lindol at kailangan pang ihanda at ipadala ang mga kagamitan at tauhan. Dagdag pa ni Hontiveros, mahalaga para sa mga residente sa naturang probinsya na malaman kung kailan darating ang tulong. Kinumpirma naman ng kalihim na inaasahang nasa Cebu na ang Department of Energy Task Force sa mga susunod na araw.
Um, uh, Mister Chair, uh, Cebu happened uh, last night. Yes, and we have to call on them to, they have to prepare, they have to create a team, Mister Chair, and then their, uh, all their equipments, their heavy equipments have to be transported. So it takes them a day or two just to get to the area, Mister Chair.
So, but at least our kababayan there, Secretary, could uh, expect or hope that by tomorrow or Friday or Thursday, uh, rather Friday, andun na po yung task force ng D O E.
Yes, Mister Chair.
Salamat, Secretary. Uh,
Nanawagan naman si Senator Chiz Escudero ng agarang pagtugon mula sa pamahalaan, mula search and rescue operations hanggang sa pagbibigay ng tulong sa mga nawalan ng tirahan at mga mahal sa buhay matapos tumamang malakas na lindol sa Cebu. Kasabay nito, muling iginiit ng senador ang kanyang panawagan para sa mas mahigpit na inspeksyon sa mga gusali at infrastruktura sa buong bansa. Binigyan din niya na ang trahedya sa Cebu ay malinaw na paalala na ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire at ang panganib ng lindol ay hindi dapat baliwalain. Nagpaabot si Escudero ng pakikiramay sa mga pamilya at komunidad na naapektuhan ng lindol na yumanig sa Cebu kagabi. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.